Habang dumaraan ang mga araw, ay lalong napapahanga si Charlyn sa katauhan ni Chax. Lalo pa nga at nakikita niya kung paano pakisamahan nito si Jimboy. Wiling-wili ang bata rito. Kapag tapos na ang trabaho sa hapon, hindi agad ito umuuwi dahil nakikipaglaro pa ito sa bata. Maganda na ang shop, mahigit 2 linggo pa lang at maayos na iyon. Si Chax na rin ang gumawa ng mga shelf at display racks. Maganda ang pagkakagawa sa glass window. Kisame na lang at tiles ang ikakabit. Si Chax na rin ang nakipag-usap sa kontraktor na gagawa ng neon signage. Isinunod na lang niya ang pangalan ng tindahan sa orihinal na pangalan ng antique shop ng mami niya na ipinamana sa ate Margie niya, ang Sylvia's Antiques, na sunod sa pangalan ng namayapa nilang ina. Pati ang itaas ng bahay ay nakumpuni na rin ang mga sira, particular na ang mga bintana. Pinakabitan ni Chax ng lock ang lahat ng bintana. Magkatabi sila ni Chax isang hapon sa harap ng shop habang tinitingnan ang papatapos ng antique shop. I almost can't believe na matatapos na ang store ko. Ang ganda-ganda na. Napapalatak na sabi niya. Hintayin mo munang mapinturahan at maikabit ang neon signage bago mo sabihin maganda. Totoo naman. Luminga si Chax, si Jimboy. Naglalaro pa siguro kasama sina Eman at Moymoy. Bakit? Magpapaalam sana ako. Sa iyo na rin. Kung pwede magde-day off muna ako bukas. Uuwi muna ako sa Manila. Sige, mas mo na siguro ang anak mo. Ngumiti lang ito. Ibibigay ko pala yung sweldo mo mamaya para maibigay ka sa anak mo. Bukas pa sana ng hapon ako magpapasweldo. Umiling ito. Huwag na. Ha? Eh baka kailangan mo ng pera. May naipon pa naman ako sa pinagtatrabahuhan ko sa Manila. Bahala ka. Kailan ang balik mo? Napatitig ito sa kanya. Na-conscious tuloy siya. Aano kasi hindi naman sa wala akong tiwala sa mga trabahador, kaya lang mas gusto kong narito ka. Kampante ako sa resulta ng trabaho. Ngumiti ito. Uuwi ako sa umaga, babalik din ako sa hapon. Hindi niya alam pero parang lumuwag bigla ang kanyang dibdib. Nakadama siya ng hindi maipaliwanag na kaligayahan. Tumango-tango siya upang kahit paano ay maitago ang kasiyahan. Nakakahiya kay Chax, baka kung anong isipin nito. Puntahan ko na lang kaya si Jimboy, ikaw ang bahala. Andyan lang siguro sa kabilang bakuran. Tumalikod na si Chax. Tinawag niya ito. Chax, lumingon ito. Dito ka na mag-dinner. Marami kasi yung gulay na bigay ng kapitbahay. Sayang kung mabubulok lang. Magta-try ako magluto ng pakbet. Maluwang ang pagkakangiti nito. Abay sige, matitikman ko uli ang luto mo. Pagpasensyahan mo na lang ha. Simula nang tumira kami rito ni Jimboy, nagtsatsaga lang akong magluto. Wala akong kasamang helper. Gusto mong tulungan kitang magluto? Marunong ka? Excited na tanong niya. Parang tumalon bigla ang kanyang puso. Gusto niyang pigilan ang sarili na nararamdaman, pero hindi niya alam kung paano. May kaunti akong talent sa pagluluto, anito. Isinuksok nito ang mga kamay sa dalawang bulsa ng pantalon. Palagi niyang nakikitang ginagawa nito ang gayon. Mannerism siguro niyan. Sa kapagkuwan ay nagsalita ito. Ganito na lang, ako ang magluluto ngayon. Ipapatikim ko sa iyo ang pakbet ala Chax. Kung may isda ka sana riyan, masarap na kapartner yun ng pakbet. Ipiprito natin.
May binili akong tilapia sa bayan kanina, sabi niya. Pakiramdam niya ay nahihirapan siyang huminga. Basta maligaya siya. Panalo yun, lika na. Hinagilap nito ang kanyang kamay. Nabigla man hindi niya binawi ang kamay niya. Kung kalabisan ang ginagawa nito sa kanya bilang trabahador niya, ayaw na niyang pag-aksayahan ng panahong isipin pa. Basta pakiramdam niya, isang mabuting tao ito. Isang mabuting kaibigan at maswerte siya at si Jimboy na nakilala ito. Hindi naman niya tinulungan si Chax. Mag-isang naghiwa ito ng mga gulay. Ang ginawa lang niya ay magsalang ng bigas sa rice cooker. Nilagyan na rin niya ng asin ng tilapia. Ito na rin daw ang bahalang magprito dahil baka raw matalsikan siya ng mantika. Habang naghihiwa ng kalabasa, nagtanong ito. Nung modelo ka pa, naisip mo ba na mamumuhay ka ng ganito kasimple, Charlyn? Naupo siya sa dining chair sa tabi nito. Honestly, gusto ko naman talaga ang simpleng buhay, but I didn't expect I would retire as a model this soon. Nilingon siya nito. Bakit ka ba nag-retire? Ang bata-bata mo pa. Dahil ba kay Jimboy? Napamaang siya. Sapat na ba ang mahigit 2 linggong pagpapakilala nila para mag-confide siya rito ng mga sekreto niya, ng mga personal na bagay tungkol sa kanya? Ito uli ang nagsalita. Sorry ha, masyado akong mausisa. Adelantada akong masyado. Hindi pa ako magpapasalamat na kinakausap ako ng isang Charlyn Joaquin at tinanggap na kaibigan. Gusto ko pang alamin ang tungkol sa personal na buhay. Nagbiro ito. Frustrated movie reporter kasi ako eh. Nagbiro din siya. Hindi naman ako artista, modelo lang. Sikat na sikat ka, siguradong maraming nagtataka sa biglang pagkawala mo. Nag-isip siya. May tinakasan ako. Bangko? May utang ka sa bangko o pulis? Sunod na biro naman ito. Biro lang ha. Tumawa siya. Of course not. Huminga siya ng malalim. Wala naman sigurong masama na magsabi siya kay Chax. Mabait naman ito. I was hurt by someone. Iniwan ako ng fiancé ko at nagpakasal sa iba. He deceived me. Napahinto ito sa paghihiwa ng kalabasa. Sorry, nakahalukay ko pa ang... No, it's okay. I have moved on already. Wala na yun. Mag-iisang taon na yun. Kung sino man ang lalaking yun, malaki ang sira sa ulo. Biruin mong nagpakawala siya ng ubod ng ganda at bait na babaeng gaya mo. Gusto niyang mapaiyak sa sinabi nito. Hindi dahil nasasaktan pa rin siya kapag naaalala si Sid, kundi dahil sigurado na siya. Nakatagpo siya ng isang tunay na kaibigan sa katauhan ni Chax. Ang puso niya ay lihim na umaasam na sana ay hindi lang pakikipagkaibigan ang pakay nito sa kanya. Kung noong mga nakaraang buwan ay desidido siyang manguha ng maraming taon, pagkatapos ng masaklap na nangyari sa kanilang Sid, hindi na ngayon. Gusto niyang kasama si Chax. Napapatawa siya nito. Napapagaan ang kanyang pakiramdam. Una pa lang niyang nakita ito. Pakiramdam niya magiging espesyal na bahagi ito ng kanyang buhay. Wala siyang pakialam anuman ang katayuan nito sa buhay. Ang pinakamahalaga, kasundo ito ng kanyang anak-anakan. Sabi ko na nga ba, dapat hindi ko na inungkat ang tungkol sa sino man o anumang dahilan ng pagre-retire mo. Ayan, nalungkot ka tuloy. Ayoko pa namang nakikita kang malungkot. Hindi ako malungkot, tumayo siya. Sandali nga at susunduin ko na si Jimboy. Ituloy mo na lang yung pagluluto.
Napabuga sa hangin si Chax. Nahihirapan na siya sa kanyang sitwasyon. Una ay sa pagtatago ng kanyang sekreto tungkol kay Jimboy. Pangalawa, pigilin man niya ang sarili. Nagsusumigaw ang kanyang puso. May pagtingin siya kay Charlyn Joaquin. Tama ang unang impresyon niya rito. Hindi lang ito maganda. Mabait pa. He couldn't help himself but fall for her. Iniiwasan na nga lang niyang titigan ito ng titigan dahil baka kung ano na ang isipin nito. Noong una, inisip niyang hindi magiging ganun kadali ang makakapalagayang loob niya si Charlyn. Ang pakikipaglapit kay Jimboy ay madali lang dahil madali lamang mauto ang bata. When he was seeing Charlyn Joaquin in magazines before, she was a picture of beauty and sophistication. He really didn't expect her to be very kind and easy to get along with. Akalain ba naman niyang sa katayuan niya bilang karpentero, nakipagkaibigan ito sa kanya. Pakikipagkaibigang nais niyang mapalago at mauwi sa higit at magandang pagtitinginan. But he couldn't just do that simple. May dalawang bagay muna siyang dapat isaalang-alang bago magtapat kay Charlyn. Una, kailangan muna niyang ipagtapat dito ang tunay niyang pagkatao. Pangalawa, hindi niya maaaring basta nalang talikuran si Ira. Gaya ng palagi niyang sinasabi, hindi niya kayang hayagang manakit ng babae kahit bukas na libro naman ang hindi nila pagkakasundo palagi ng babae. Marahil ay dapat niyang kausapin ito ng masinsinan. Tama ang mami niya at si Steve. Kung walang uuwi ang maganda ang kanilang relasyon, dapat nang putulin iyon ngayon pa lang. Pero hindi nga niya alam kung paano magsisimulang makipagkalas kay Ira. Deep inside his heart, he knew he wasn't being unfair to Ira. Long before he met Charlyn, he had been bothered in her immaturity. Gusto na niyang kausapin ito at makipaghiwalay ito. Kaya lamang ay ayaw niyang saktan ito. Ang sabi nga ng mami niya, hindi na raw siya nadala sa pagpili ng babaeng mamahalin. Sina Venus at si Ira ay may mga ugaling magkapareho. Ang akala kasi niya ay mapagbabago niya si Ira gaya ng palaging sinasabi ni Mr. Clemente. Baka raw siya ang makakapagpatino sa anak nito. Kaya nga siya luluwas bukas ng umaga ay para tumigil na ito sa pagpunta sa opisina. Ang sabi ni Steve nang tumawag ito kaninang umaga, nagwawala na raw si Ira at pinipilit itong paaminin kung saan siya naroon. Minsan lang niyang tinawagan ito at sinabi niyang nasa General Santos siya para sa isang proyekto. Ayaw maniwala ito. Sa dalawang problemang kinakaharap niya ngayon, nahihirapan siyang kumuha ng tiyempo. Kung alam lang niyang ganun kabait si Charlyn, sana ay nagpakilala na agad siya nung una pa lang. Kung gagawin niya ang gayon ngayon, malalagay siya sa balag ng alanganin. He had to be very careful in dealing with that problem. Bago mag alas 7 ay magkakasalo na silang tatlo. At kumakain, ang puso niya ay umaapaw sa kaligayahan. Napupuno tuloy ng imahinasyon at pantasya ang kanyang kaibutan na balang araw magiging isang pamilya siya. Siya, si Charlyn at si Jimboy. Paborito pala ni Jimboy ang kalabasa kaya pinilian niya ito at inilagay sa plato nito. Ang sarap mo pong magluto, Tito Chax. Napatingin si Charlyn dito. Tito Chax, nagliwanag naman siya. Kasi sabi ko sa kanya, parang ang tandang ko na kung tatawagin niya akong Mang Ram.
Gusto ko nga daddy ang tawag niya sa akin, bulong ng isip niya. Napangiti si Charlyn. Oo nga naman. Patuloy sa pangungulit si Jimboy. Mami, sabi mo po uuwi sina Auntie Margie rito at saka sina Ate Wena at Ate Neneng. Sabi mo magbi-beach tayo. Ginulo ni Charlyn ang buhok nito. Hindi pa kasi umuuwi galing sa business trip niya si Uncle Boyet mo. Pag dumating siya, for sure, pupunta sila agad dito. Kapag hindi pa sila nakauwi next weekend, tayo na lang pupunta sa Maynila. Tumigil sa pagsubo si Jimboy. Ay paano ang swimming? Paano ang pagpunta natin sa beach? Tayo na lang ang pumunta. Biglang salo niya. Sa linggo punta tayo. Binitiwan ni Jimboy ang kubyertos at pumalakpak. Yehey, talaga po Tito Chax. Sabado bukas, di ba? Luluwas ako bukas ng umaga. Babalik ako sa hapon. Tapos linggo ng umagang umaga. Pupunta tayo sa beach. Salamat, Tito Chax. Hindi na ako maiinggit kina Eman at Moymoy kasi palagi raw silang nagsuswimming sa beach. Kunwa ay kinampihan niya si Jimboy. Bakit nga naman hindi mo pinapasama sa beach si Jimboy? Tanong niya kay Charlyn sabay kindat. Na kung gusto ng batang yun ay sumama kina Moymoy at Eman. Ayoko namang payagan. Nagtatrabaho sa resort ang mga tatay ng mga batang yun. Nag-usap nga kasi kami ng ate ko na kapag pumunta sila rito, saka kami magbe-beach. Bumaling naman siya kay Jimboy. O yun naman pala Jimboy eh. Opo nga, kaya lang ang tagal pa ng promise ni Mama eh. Mag-ready ka na. Matutupad na ang wish mo na makapag-beach. Pumalakpak si Jimboy. Pinagtataguan mo ba ako, Chax? Paasik na tanong ni Ira nung nagkita sila. Pinuntahan niya ito sa opisina nito. Sa sariling kumpanya ng mga ito nagtatrabaho ito. Hindi, Ira. May importante lang akong pinuntahan. Project? Project ba talaga yun? It's not that stupid, Chax. I know when something's going on. Ira, tumayo ito at namaywang. Come on, Chax. Hindi ka dating ganyan. Hindi ko alam kung dapat kong sabihin sa iyo to. Bahagyang nanlisik ang mga mata ni Ira. I knew it. Ibang babae ba? Gusto niyang sagutin ito ng oo. Na may ibang babae nang nakabihag sa puso niya. Isang mabait na babae na sa maikling panahon ng pagkakakilala nila ay masyadong napalapit na sa kanya. Ang babaeng nagkandili sa kanyang anak. It's not what you think it is, Ira. Then what? Malakas na tanong nito. Mahigit 2 weeks lang nawala. Minsan mo lang akong tinawagan. Tapos hindi mo pa ako diretsahin. I have a son, Ira. Nakita niyang kumulimlim ang mukha nito. What? I didn't know about it. Lately na lang. Sa dati kong karelasyon, hinanap ko ang anak ko. Sa tingin niya ay hindi agad nag-sink in sa utak nito ang kanyang sinabi. Ira, I have found my son. Umiling-iling ito. No, you're kidding me. Baka way mo lang ito to get out of the relationship. Baka nakakita ka na ng iba. Tapos ginagawa mo lang excuse ang kunwaring pagkakaroon mo ng anak. Dahil alam mo na ayoko nang makakahati sa attention mo. Na kapag mag-asawa na tayo, ako ayoko na makakahati sa pagmamahal mo. Kami nang magiging anak natin. Hindi ako nagbibiro. I really have a son. Anak namin ni Venus. Iniwan siya ni Venus sa naampo ng isang pamilya. Nakita niyang nangilid ang luha ni Ira. I don't believe you, Chax. Humugot siya ng malalim na hininga. Kung sa pakiramdam mo ay hindi na pwedeng ituloy ang pinutol agad nito ang nais niyang sabihin. Nagtatatarang na ito sa loob ng pribadong opisina nito.
No, you can't do this to me, Chax. Wala kang anak at hindi tayo maghihiwalay. May anak ako, Ira. Kung mahal mo ako, tanggapin mo ang anak ko. Pinahid nito ang mga luha at tumabi sa kanya sa couch. Hinawakan nito ang kamay niya. Okay. Naniniwala na akong may anak ka. Hinaplos nito ang mukha niya bago inikulong sa mga kamay nito. Sorry kung nag-overreact ako. Nabigla kasi ako. Kung sa bagay kung may anak ka nga, anak mo na yun bago pa tayo nagkakilala. Pero Chax, huwag mo na lang siyang intindihin. May nag-aalaga naman sa kanya. Tutal kaya naman kitang bigyan ng anak. Pakasal na tayo. Hinalikan siya nito mga sa labi. I'll be a good wife. I'll give you beautiful children. Hinawakan niya ang balikat nito. Hindi mo ako naiintindihan, Ira. Mahigit 5 taon kong hindi nakita ang anak ko. Hindi ko alam na may anak ko. I can't just let him grow up na hindi niya ako nakikilala bilang ama. Kahit hindi ko siya makuha ng lubusan, gusto kong kilalanin niya ako. Gusto kong gamitin ang karapatan ko bilang daddy niya ngayong nakilala ko na siya. That's the point. Hindi mo naman alam na may anak ka. Hindi ka dapat mag-alala sa kanya. After all, nabuhay na siya ng 5 taon na wala ka sa buhay niya. I love my son. Hindi ko siya pwedeng baliwalain. At makakaya mong makipagkalas sa akin. Iiwan mo ako dahil lang sa batang yun. Dahil hindi mo siya matanggap. Wari naman ay nag-isip si Ira. Maya-maya ay itinaas nito ang kamay. Alright, alright. May anak ka, fine. Pero hindi tayo maghihiwalay. I try to understand. I'll try to accept your child. Hinawakan uli nito ang pisngi niya. I'll try to like your son. Siya naman ang natigilan. Alam niya hindi lang matanggap nito na maghihiwalay sila, pero imposibleng mahalin nito si Jimboy. It wasn't in her character. Ang anak nga ng kaisa-isang kapatid nito ay hindi malapit dito, si Jimboy pa kaya. Thank you, nasabi na lang niya. Kailan ko mami-meet ang anak ko? Not yet. Hindi pa niya alam na ako ang daddy niya. Kampanteng ikinuwento niya rito ang tunay na kwento niya. Pero hindi niya binanggit ang pangalan ni Charlene Joaquin, ang kumupkop sa kanyang anak. Tiyak niyang mag-iisip na naman ito ng iba. Baka mabasa pa nito ang nasa kalooban niya. Kinalimutan na niya ang tuluyang pakikipagkalas kay Ira. Hindi pa rin talaga niya kayang manakit ng damdamin ng isang babae. Sinabi na rin niya ang address ng tinutuluyan niya para makampante ito dahil kinukulit siya nito. Nagulat ito sa sinabi niyang nagpapanggap bilang karpentero para lang makalapit sa anak niya. You did that? I can't believe you. I have to. Mayaman din ang pamilyang nakaampon sa anak ko. Baka pag nalaman nila na ako ang tunay na daddy ni Jimboy, baka ilayo ang bata, hindi ko na makikita. That means babalik ka pa uli sa Batangas, magtatagal ka pa ron. Kaunting panahon na lang siguro. Kapag nagkaroon ako ng lakas ng loob, magtatapat na ako. Ang hihilingin ko lang ay bigyan ako ng karapatan sa anak ko. May bahagi ng kanyang pagkatao na tutol sa sinabi niyang ina. Hindi lang kay Jimboy gusto niyang magkaroon ng karapatan, pati na rin kay Charlene. Ngunit naisip niyang baka maging kalabisan na iyon. May masasagasaan, may masasaktan.
Huminga ng malalim si Aira. Kapagkuwan ay kinawit nito ang kamay sa braso ni Chax. Akala ko pa naman ipinagpalit mo na ako sa ibang babae. Ngayon ko lang na-realize na maswerte nga ako sa iyo. Kasi I'm sure kapag nagkaanak tayo, magiging very loving father ka. Pilit na ngiti niya. And since matagal tayong hindi nagkita, let's go to my place. Paglalambing nito, kailangan kong bumalik agad sa Batangas eh. Isiniksik nito ang sarili sa katawan niya. Ay, hindi naman ako papayag na aalis ka agad. I miss you so much, honey. Hindi niya pa alam kung paano makakalusot. Hindi niya alam kung bakit ang mga oras na yun ay nasa isip niya si Charlyn na para bang kasalanan dito kung pagbibigyan niya si Aira. At pakiramdam niya magiging unfair din para kay Aira kung may mangyayari sa pagitan nila. Ngayong alam niyang sa puso at diwa niya ay si Charlyn ang babaeng nagmamay-ari ng kanyang puso kahit hindi pa niya masasabi iyon dito. Nagring ang trunk line sa mesa nito. Tumayo si Aira at pinindot ang speaker ng phone. Yes, ma'am, I'll just remind you about your meeting with Mr. Chan today. Anang tinig na narinig niya. Secretary ito ni Aira. Napahawak sa noo si Aira. Oh my, ngayon nga pala yun. What time's the meeting? 2 in the afternoon, ma'am. Sumulyap ito sa wristwatch bago tumingin sa kanya. Pagkuwan ay dinampot nito ang audio table. Hindi na ba pwedeng i-cancel yun? Nakinig muna ito bago nagsalita. Okay, sige na. Pagbaba nito sa audio table ay bumalik ito sa couch at tinaplos ang braso niya. Nakasimangot ito. Nalimutan ko na may importante nga pala akong meeting sa isang bangko ngayong 2:00. Wala kasi si Papa kaya ako ang pupunta. Hindi na raw pwedeng cancel. Umungot ito. Pero hindi ba pwedeng bukas ka na lang umalis? Parang nabunutan siya ng tinik. Babalik naman ako. Promise, miss na talaga kasi kita eh. Promise. Nang pabalik na siya sa Batangas ay mas bumigat ang kanyang dibdib. Paano niya mapapayabong ang damdamin na buo para kay Charlyn ngayong nakatali pa rin siya kay Aira? Kinabukasan maaga pa ay nagtungo na agad si Charlyn, Jimboy sa beach. Iyon ang pinakamalapit na resort sa kanila. Dahil in season, madalang ang mga tao sa resort. Hindi pa naman kasi masyadong develop ang resort na iyon. Pero napakalinaw ng tubig. Inukupo nila ang isang open cottage. Palibhasa ay sabik sa paglangoy. Agad nagtatakbo si Jimboy sa dagat. Sinundan man ito ni Chax, naiwan sa cottage si Charlyn. Inayos niya ang mga inihanda niyang pagkain. Ang nagdaang gabi pa lang ay nailagay na niyon sa sari-saring sitserya sa basket. May dala rin siya mga prutas. Nagmarinate siya ng baboy at manok na iihaw nila mamaya. Paminsan-minsan ay napapatutok ang mga mata niya kina Jimboy at Chax na masayang masaya sa paglalangoy. Hindi niya mapigil ang sariling humanga sa magandang build ng katawan ni Chax na nahantad sa suot na itim na boxer short. She was a model and she have seen many sexy bodies. Pero iba si Chax, parang nililok ng isang magaling na sculptor ang katawan nito. He had a perfect abs. Hindi niya sigurado kung nakuha nito yun sa pagtatrabaho lang. Sa tingin niya ay bunga yun ng matinding workout sa gym. She had friends who work out in the gym. Gusto niyang pagalitan ang sarili. Bakit ba sa halip na si Jimboy lang ang pagtuunan niyang pansin ay si Chax ang kanyang napupuna? Pagkalipas ng halos isang oras ay nakita niyang nakasakay sa mga balikat ni Chax si Jimboy. Palapit ang mga ito sa kanya. Napagod na marahil ang mga ito sa paglalaro sa tubig.
Inihanda naman niya agad ang beach towel para ibalot sa basang katawan ng bata. Sinalubong niya ang mga ito. Aabutin sana niya si Jimboy mula sa mga balikat ni Chax pero parang nanigas ang kanyang binti. Hindi niya inaasahang magiging ganun kalapit ang hubad na basang katawan ni Chax sa kanya. Nagtangka kasing bumaba agad si Jimboy. Sa pag-aalala ni Chax dito ay napalapit ang katawan nito sa kanya. Nagtama ang mga mata nila. Siya ang agad nagbawi ng tingin. Para kasi siyang napapaso. May hatid na kilabot ang tingin iyon. Nang nasalo niya si Jimboy, napadait ang mga kamay niya sa mga balikat ni Chax. It brought her an electric jolt. Hindi niya inaasahang maramdaman ang gayong intensidad. She didn't remember that kind of intense feeling towards Sid during the time he was courting her. Kahit pa crush na crush niya ito noon. Agad ibinaba nito si Jimboy sa upuang kawayan at binalot ng tuwalya. Pagod ka na agad? Tanong niya. Sa bata pa raw mawala ang iniisip sa nararamdaman. Hindi pa ako pagod, Mama, kaya lang gutom na ako, sagot ni Jimboy. Kinuha niya ito ng sandwich at tetra pak na juice at inabot ito. Kapagkuwan ay nilingon niya si Chax, parang gusto niyang pagsisihan ang ginawa. Titig na titig kasi ito sa kanya. Ikaw, anong gusto mong kainin? Tanong niya, parang nahihirapan siyang huminga. Lumapit si Chax, tubig lang. Kumuha siya ng bottled water sa isang basket at inabot ito. Sa muling pagdaiti ng palad niya sa palad nito, nakaramdam uli siya ng kilabot gayong saglit na saglit lang iyon. Thank you. Nakatutok ang mga mata nito sa kanya. Parang inaarok na ngayon ang kanyang kaibuturan. Nako-conscious siyang hindi mawari. Nag-isip siya ng dahilan para makaiwas sa sitwasyong iyon. Mag-iihaw na ako. Dito lang kayo. Malayo-layo rin sa cottage nila ang ihawan. Mamaya na. Tutulungan kita. Maaga pa naman. Mama, bakit hindi po ikaw nagsuswimming? Tanong ni Jimboy. Oo nga naman, ang sarap ng tubig. Sabayan mo kami ni Jimboy. Mamaya na lang. Ang KJ naman ng mama ko. Sige na po, mag-swim ka rin. Inubos nito ang sandwich at ang laman na tetra pak juice. Bumaba ito mula sa upuang kawayan at hinila siya kami. Lika na po, Mama. Sandali, sandali lang, Jimboy. Wala na siyang nagawa. Tinanggal niya ang nakapatong na malong sa suot niyang swimsuit. Natambad ang magandang katawan niya sa suot niyang swimsuit. Hindi masyadong revealing iyon gaya ng mga sinusuot niya sa magazine. Pero hindi naitago niya ang napakaseksing katawan niya. Maya-maya parang nalimutan na niya ang pagka-conscious kanina. Nag-enjoy na siya sa pakikipaglaro kay Jimboy. Chuck was watching the two from a distance. Nakikitawa rin siya kapag nakikita niya nagtatawanan ang mag-ina. At habang pinapanood niya ang mga ito, naglalakbay ang kanyang diwa. He was daydreaming. Ang sarap ng pakiramdam niya habang iniisip na mag-ina niya ang naroon sa dagat at naglalangoy. He had a pretty and kind-hearted wife. Malusog at gwapong-gwapo naman ang kanyang anak. Kanina nang magkadaiti ang mga balat nila ni Charlyn para siyang sinilihan. Ayaw niyang pag-isipan ito ng masama, pero hindi niya maiwasan. Sa katunayan, nahihiya siyang pag-isipan ito ng hindi maganda, pero wala siyang magawa. Dahil simula nang makita niya ito sa unang pagkakataon, ay naging laman na ito ng kanyang diwa. Kasama na ito hanggang sa kanyang pagtulog.
That made it difficult for him. Nagkakasala siya pati na kay Aira dahil ito ang nobya niya. Isang araw kapag nagkaroon na siya ng lakas ng loob na magtapat kay Charlyn tungkol sa totoong pagkatao niya. Ang gusto sana niya ay magtapat din dito ng kanyang saloobin pero hindi pwede. Matugunan man nito ang kanyang nararamdaman. Masasaktan naman niya si Aira. Nakita niyang kinawayan siya ni Jimboy. Lumapit siya sa mga ito. Maya-maya pa ay kasama na siya ng mga itong naglalangoy, naglalaro sa dagat. It wasn't easy on his part to concentrate. Masaya siyang kasama ang kanyang anak sa paglalangoy at paglalaro, pero isang bahagi ng kanyang pagkatao ay naghuhumya sa katotohanang maligaya siyang kasama si Charlyn. Kapag hindi sinasadyang nagkakadikit sila, hindi maipaliwanag ang kanyang nararamdaman. He had never been this happy all his life. Kasama niya ang kanyang anak at ang babaeng nagpapatibok sa kanyang puso. Ang nararamdaman niya para kay Charlyn ay hindi niya nararamdaman kahit kaninong babae. Dala ng kanyang kabataan kung bakit napasubo siya noon kay Venus. Hindi naman niya sinasabing hindi niya minahal ito. Nagawa nga niyang ipaglaban ito sa kanyang magulang kahit tutol ang mga ito kay Venus. Si Aira man ay gusto rin niya, ngunit hindi maitatutwang walang katumbas ang kanyang nararamdaman ngayon kay Charlyn. Hindi lamang dahil ito ang nakilalang ina ng kanyang anak. Marahil ay dahil na rin sa nakita niyang kadakilaan nito. Bihira ng babaeng may mabuting kalooban. Mahal na nga niya ito. Kung paano niya masasabi iyon dito ay hindi niya alam. Baka maging komplikado lang ang sitwasyon kung sakali. Kung paano niya mapipigilan ang damdaming iyon, hindi niya rin alam. Karga ni Chuck si Jimboy pauwi. Nakatulog na kasi ito dahil sa pagod. Walking distance lang naman mula sa resort hanggang sa bahay nila. Si Charlie na ang nagbitbit ng dalawang basket na pinaglagyan nila ng pagkain kanina. Palubog na ang araw. Masyadong nawili si Jimboy sa paglalangoy. Pati siya ay masayang masaya dahil lang nakita niya kung gaano kasaya si Jimboy. Hindi niya maitatangging masaya si Da dahil kasama nila si Chucks. It was one of the rare moments in her life that she really felt happiness in the truest sense of the word, happy. Hindi siya sinilang kahapon para hindi mahalata ang mga titig nito na may damdamin ito sa kanya. Pinahanga siya nito, lalo na't dahil hindi ito nagte-take advantage sa kanya. Siguro ay nag-aalangan ito sa katayuan nila sa buhay, ang pagiging kilala niyang modelo at ang pagiging ordinaryong karpintera nito ang dahilan kung bakit ayaw pa nitong magtapat sa kanya. Kung aaminin lang nito ang damdamin sa kanya. Nasisiguro niyang hindi na siya magpapakipot pa. Tanggap niyang may anak na ito. Mabuti nga yun para kung sakali may kalaro na agad si Jimboy. Charlyn, ha, may sinabi ka. Hindi niya namalayang nasa hagdan na pala sila ng bahay nito. Sabi ko kung itutuloy ko na sa kwarto si Jimboy. Ah, oo. Siguradong tuloy-tuloy na ang tulog niya dahil sa sobrang pagod. Nauna siyang umakyat sa hagdan kasunod si Chuck sa karga si Jimboy. Binuksan niya ang pinto bago niya ng ilaw. Nagpatiuna rin siya sa pagpasok. Dito ang kwarto ni Jimboy.
Ibinaba ni Chuck sa kama si Jimboy. Parang hinaplos ang puso niya nang makita niyang hinalikan pa ito ni Chuck sa noo at kinumutan. Pinagpalagay niyang marahil ay namimiss nito ang anak nito. Napagod masyado. Anito nang bumaling sa kanya. Oo nga, naku pinangakuan magsuswimming ulit tayo. Kukulitin ka ng batang yan. Kahit araw-araw okay lang. Hindi matatapos ang antique shop kapag araw-araw tayo nag-swimming, biro niya. Natawa ito. Ah, gusto mong kumain uli? May iinitin akong ulam sa fridge. Hinipo nito ang tiyan. Kape na lang siguro. Busog pa ako. Halos ako ang nakaubos ng baon nating pagkain. Ngumiti siya. Nagpatiuna siyang lumabas ng kwarto. Sa kusina siya nagtuloy. Ramdam niyang nakasunod sa kanya si Ram. Naupo ito sa dining chair. Siya naman ay naglagay ng kaunting tubig sa takore at isinalang sa kalan. Maya-maya pa ay inabot na niya ang kape kay Chucks. Habang iniinom nito ang kape, nagkwentuhan sila. Kalat na ang dilim nang maisipan nitong magpaalam. Magkaagapan na lumabas sila mula sa kusina nang biglang nawala ng kuryente. Napahawak siya sa braso nito. Madilim na madilim. Takot siya sa dilim. Nung maliit kasi siya ay nakulong siya ng hindi sinasadya sa bodega. Minsan naglalaro sila ni Marge. Naramdam niya ang kamay nito sa kanyang bewang. May flashlight ka ba? Tanong nito. Nasa room ko. May emergency light sa sala. Para siyang pinangangapusan ng hininga. Hindi dahil sa takot kundi dahil hawak pa rin siya nito sa bewang. Takot ka sa dilim? Tanong nito. Pabulong. Oo, sagot niya. Naramdaman niyang iniharap siya nito. Ramdam niyang malapit na malapit ang mukha nito sa kanya dahil ang mainit na hininga nito ay dumadampi sa pisngi niya. Napapikit siya nang maramdaman ang marahang paglapat ng mga labi nito sa labi niya. Nangalog ang kanyang tuhod. He felt numbed. The kiss was so light at first. Kapagkuwan ay naging intense iyon, mapaghanap at nang-aarok. Humigpit ang paghawak nito sa kanyang bewang. Hinapit siya nito. Nadala siya sa ginawa nito. Ang mga kamay nito ay kusang umakyat sa batok niya. Tinanggap nito ng buong puso ang masusuyong halik nito. Ang maiinit na mga labi nito. It was an unexpected intoxicating sip. Matagal ang tagpong iyon hanggang sa kumalat na uli ang liwanag. Itinulak niya ng marahan ang matipunong katawan niya. Nang siya nakaramdam ng hiya sa sarili. He was looking at her intensely. He never left her gaze. Hindi siya nagbaba ng tingin. She was eagerly waiting for him to say something. I'm sorry, nadala ako. I'm sorry, Charlene. Naging mapangahas ako. Nag-iinit ang kanyang mga mata. Hindi yun ang in-expect niyang marinig. Tumalikod siya. Ihahatid na kita sa pinto. Hindi niya sigurado kung hindi nahalata nito ang pangangatal ng tinig niya.